Yan guys, stranded kami ngayon dito sa Matnog. Hindi pa pinapatawid yung mga barko. Haba na ng pila dito ng mga bus. Yan. Silverstar. Ito yung sinakyan namin guys, Silverstar. Haba na. Hanggang doon, mga D L T B. Stranded kami dito. So kanina may nagpakain dito ng ano, champurado. Pakain yung L G U daw, L G U. Haba-haba to. Stranded kami ngayon, stranded. So antayin lang namin kung kailan kami makasakay ng barko. Dahil uh, hindi pa natin alam yung panahon. Pero okay lang, at least pangit naman yung mag-ano tayo na masama ang panahon, di ba? So antay lang tayo kung kailan tayo makatawid. See lang guys, update tayo dito sa Matnog. Mga kabiyahero natin, mga kabrom-brom, uh, yan, stranded muna tayo ngayon. Kung magbalak kayong umuwi ng probinsya, uh, cancel nyo muna dahil ma-stranded lang din kayo. So yun lang.